Mayong adlaw mga kabons, ni ana usab kita sa atong pagpamana, mao ni ang update sa katong nakuha namo nga kasili mga kabons, kung giunsa namo pagpana diri sa ilawom sa tubig. So nakatira to ta kasili mga kabons nga mura nakadako sa tinapa. Apa na pingis kini kay natian nabutbut ang tinae. Mao na nga atong giutruhan og tira na ay nakatago diri sa ilawom nga nagungot ang pana sa akong kauban nga mao si damus So karon atong giutruhan, sigundahan aron sure gid nato mga kabons dili kayo ni siya lawom nga sapa mga kabons iguigo ra gid ni siya salmon dili pud ingon nga mabaw sak sakto ra gyud nakita ba na ninyo mga kabons nang nakong gi tiunan kana ang nay aro mo na nang Muna ang simud sa kasiling. nga nagimaw na nay mata nagkita ninyo mo na siya mga kabons so ato nang gipikahan my god siya pagka siya mga kabons Para mga kabons, Pasensya na kayo nga medyo kurog ang atong video mga kabons kay maglisod man gud mig concentrate ani sa ilawom kay tungod sa kakusog sa sog. Tan mga kabons ato At nang giguyot paingon sa dapin mga kabons. Ug kauban nga si Damos tas kilit kamera to duha ani nagmana ani mga kabons. Puli-puli ra kinsay makapabor gunit sa maong kamera mga kabons. Diyan na mga kabons. Uhahay. Hi. Hit shot kayo mga kabons. Og ayaw lang mo katingala mga kabons nga medyo kurog kayo ang video. Kay kining naghawit sa video nga mao si Bons Damos. Kitugnaw na ni yung mayo morning one wala ni ni saum. No, bisag unsa yung pugong yung pulso kurog kayo ang video gyud. medyo na blurs pa na siya kay na tubig nga buwa sa tubig nakatabon sa atong kamera. Pero okay ra na naman mga kabons ang importante mga kabons nga nakakuha ta. Mao to ni ang ikatulo na mo, nga kuha mga kabons. O gabang abangin na lang kung ninyo ang video sa among nakuha nga duha. Kaya kini ikatulo na ni. Now, bitay-bitay yung tinais kasi sili eh. maygit May pagkatira na ganas tinain na, na but-but. Akong gisigundahan ha. May good pagkahitsyak. Mauning pa nakatira mga kabons. Nga gikan kini nga pana nga hinimo ni Kalabog TV. Okay, swerte kahit karong gabi una mga kabons. Kaya nakakuha kita inanigid kalipay mga kabons basta makatira tag kasile, o oh. wa na gining yun kamirahan kamerahan ba ambot na unsa na ning nagvideo na mga kabons gimalaria ba kani O gitugnaw ni e. pertig yung kurugas iyang e, kamera oi eh. karigkig ning yun mga kabons O isulod ay eh nato sa atong sudlanan naratod ang duhang akong giingon mga kabons nga kasili dili pa kayo siya dagko gyud kayo pero good size na at least nga naa ah, dili ta masiro rong gabi una mga kabons Kagantong salamat sa inyong pagtanaw mga kabons o katong tanan nga nagsubaybay sa akong video sa akong mga followers. Daghang kaayong salamat sa inyong kanunayon nga suporta. Ug atang-atangin lang po niyo mga kabons ang uban pang video nato. Please follow, like and share. Salamat mga kabons.